Nasa linya natin, mga kapuso, si Dr. Renato De Castro, Professor, Defense Analyst, Department of International Studies, DLSU. Dr. De Castro, magandang umaga. Si Joel Sibal po ito.
Magandang umaga, Joel. Kamusta po kayo?
Eh, mabuti po. Dr. De Castro, reportedly, nasa China daw po ngayon yung Pangulo po ng Iran. At sinasabing ang Pangulo po ng Russia, si Putin, ay pasunod na rin doon. Abay, parang hindi ko alam kung anong pakay, parang pag-uusapan daw po kung paano makakatulong ang China doon sa problema ng Iran ngayon dahil binomba sila ng Amerika. Ano bang <laughs> nakikita niyo po dito? Hindi pa tayo madadamay dito, Dr. De Castro?
Sa ngayon, hindi ko pa na nakikita na anong tulong ang bibigay ng China o ng Russia, no? Kasi maingat din ang China hinggil sa pagtulong sa Iran, no?
Mm-hmm.
Ang isang factor, of course, yan, titignan rin natin yung geography, kung ano pa bang tulong ang pwedeng ibigay ng China ngayon, no? The most na mabibigay ng China ng tulong, of course, mga missiles, kasi depleted na yung missiles ng Iran. Ginamit niya na sa pagtira sa Israel. At sa ngayon naman, nakikita ko, kumbaga tapos na yung military operation ng Amerika, na tinira niya na yung mga, kumbaga doon ini-store yung mga enriched uranium. So tignan natin, ang maganda ngayon, tignan natin kung paano kikilos, no? Kung anong tulong ba ang pwede ibigay ng China at ng Ruso sa Iran, no?
Tama lang ba, Dr. De Castro, na nakialam ang Amerika dito? Kasi parang ano eh, parang sabi ni Trump nung isang linggo, binigyan daw niya yung kanyang sarili ng 2 linggo para mag-decide. Pero in the middle of that span of time, <laughs> eh ito na, bumanat na po.
<laughs>
Binomba na nga po yung ano eh, parang ginulpi de gulat ang Iran. Tama ho ba yung ano? Nakisawsaw ang Amerika dito?
Hindi, sabi naman niya, 2 weeks. Weeks naman eh, sabi niya. So, <laughs> 2 days, no? Well, kasi nasa interest din ng Amerika na i-prevent ang Iran na makadevelop ng nuclear weapons.
Mm-hmm.
Kasi dalawa naman yung openly sinasabi ng Islamic regime, dalawa yung posibleng targets niya, no? Unang-una, of course, yung Israel. Pangalawa, ang Estados Unidos. So talagang sa interest ng Amerika at interest din, of course, ng Israel, and interestingly, yung mga ibang Arab states. Napapansin natin, tahimik yung mga Arab states.
Oo nga po, bakit ganon?
Walang Arab states na nagko-condemn doon sa pag-atake ng Israel sa Iran. Ay kasi problema rin nila yung Iran eh.
Ah, ganon?
Iba, of course, yung religion ng Iran, yung Shia, tsaka Sunni.
Matindi ho yung labanan na yan. Noong pa, noong mga ilang generations after kay Muhammad, namatay si Muhammad, matindi ng kumbaga cleavage yan within the Islamic world. Yung cleavage ng mga Sunni at Shia. Tapos of course, yung Islamic regime ngayon, na actually hindi lang hostile sa Israel, hostile din siya dun sa mga ilang Sunni governments, no? Kaya napansin natin tahimik yung Islamic world. Walang nagko-condemn sa Egypt, hindi nagko-condemn ang Egypt, hindi nagko-condemn yung mga North African countries, Saudi Arabia. Kasi nga problema rin nila ang Iran.
Actually, ang mga Iranian, problema nila yung gobyerno nila eh. <laughs> Dahil sinasabi po, Dr.
Hello?
De Castro, di ba, ang paniwala ng mundo, eh yung mga Iranian galit sa gobyerno nila.
Ayun, ayun nga.
At kumbaga eh, ang simpatya nila nasa Amerika. Kaya lang, eh, itong nangyari nga at binobomba ng Amerika ang Iran, hindi ba dapat eh, yung usual na galaw ng Amerika na popondohan mo yung resistance para itapol yung gobyerno, dapat hindi ba dapat gano'n na lang ginawa nila kaysa direkta silang nakialam dito?
Oo.
At nakikita na natin yung ano, yung sisi sa kanila kung ito'y lalala. Nawawala si Dr. De Castro. Hindi maganda yung...
Hindi natin executive choice ng Amerika yan, no?
Opo, opo.
Kasi kung magko-conduct ka ng... Oh, hello, yes.
Yan, yan, yan. Yan. Sige po, sige po.
Ayan, hello?
Opo. Go ahead, Dr.
Ayan, ano na?
De Castro.
Kasi yung siguro.
Opo.
Ayan. Well, kasi sa mas mabilis kung talagang bobombahin mo lang. Kasi it will take efforts talaga kung magko-conduct ka. Hindi, pero tignan natin yung ginawa ng Israel, yung operation ng Mossad. Talagang pasok na pasok nila, hindi lang yung lipunan ng Iran, pati mismo yung gobyerno ng Iran. Di ba, patay kaagad yung ilang members ng cabinet, yung defense minister, yung chairman of Joint Chief of Staff nila, yung commander ng Islamic Guards, tapos siyam doon sa 10 nuclear scientists ng Iran, patay lahat.
Opo, opo.
At yung operations ginawa sa loob mismo ng Iran, ng Mossad. So, yun nga, tama ka sa sinabi mo, Joel, medyo talagang madaming mga Iranians mismo nagalit sa gobyerno niyan. At napakita yan sa degree ng pagpasok ng infiltration ng Israeli intelligence, Mossad. So, maaaring mangyari na yan, no? Kung magkakaroon talaga ng, sinabi nga ni Prime Minister Netanyahu, yung possibility ng regime change. Tignan natin, no? Pag manood natin kung maaaring mangyari yan.
Aabangan natin yan.
Kasi talaga yung epekto, no? Yung effect sa population na yung gobyerno mismo, abangan natin yan.
Oo. Kaya lang ang siyempre tayo mga medyo malayo tayo sa Middle East eh, di ba?
So tignan natin, no? Madami pang mangyari. Tignan natin ang kilos na gagawin.
Oo.
Pero Dr. De Castro, malayo tayo sa Middle East, no? Although naapektuhan na tayo dahil
Oh, malayo tayo, pero may mga
doon sa yung problema ho natin sa sa presyo ng produktong petrolyo, no, na naapektuhan na po ngayon, tumataas na po. Pero hindi ba tayo dapat mangamba naman dahil baka makialam ang China rito? Alam niyo naman China, naghihintay lang po ng ano yan eh. Ng isang event na pwede ho silang sumabay ba dito po sa problema natin sa West Philippine Sea. Nangyari kay Dr. De Castro.
Posible yan. Posible. Pero nandito naman, nag-deploy. Napansin niya, nag-deploy rin ng mga B-2 bombers sa Guam ang Estados Unidos. Although inalis nila yung carrier battle groups nila, yung isang carrier battle group nila, yung Nimitz. Pero yun nga, nandito ako sa, actually nasa Taiwan ako. Alert din ang Taiwan kasi nasa sa Philippine Sea, yung dalawang carrier battle group sa China. Yung Liaoning tsaka Shandong na minomonitor ngayon ng Japanese Self-Defense Force. So tama ka dyan, Alvin, no? Hindi makikialam ang China, magte-take advantage dito sa Indo-Pacific region kasi ang attention ngayon ng Amerika nakapokus sa Middle East.
Okay.
So ayun maaaring gawin ng China. Pero tignan natin, no? Kasi we have to give credit to kay President Xi Jinping kasi maingat din siya.
Maingat din. Hindi naman basta-basta susuk niya kasi parang nakikita natin yung senaryo ng World War II eh. Nagkakampi-kampihan yung Axis laban doon sa Allied.
Oh.
Eh, <laughs> ito yung mga pampagulo sa mundo eh, di ba?
<laughs>
At ngayon nagpupulong-pulong sila.
Oo.
Eh, aabangan na lang natin itong mga development nito. In the meantime, Dr. De Castro, mag-ingat po kayo dyan sa Taiwan. Nasa Taiwan pala kayo.
Eh, hindi na, abangan natin yan, no? Talagang,
Teka, nawawala si Dr.
hindi, mas, ano naman dito, sa tahimik, yung yung sa paligid. Yung nga, nandun nag-ooperate yung People's Liberation Army Navy. Oo.
Yung karagatan ng Taiwan. Salamat po sa oras at magandang umaga po sa inyo, Dr. De Castro. Thank you.
Okay, yan na.
Salamat po. Thank you. Dr. Renato De Castro, mga kapuso, ang profesor, Defense Analyst, Department of International Studies, DLSU.